Pagpapala, kapayapaan, kagalakan, at pag-ibig sa pangalan ni Jesus. Sa buong sangkatauhan, salita ng Espiritu, katotohanan, buhay mula sa langit. Makinig ng mabuti, pakinggan mula sa puso. Makinig mula sa iyong puso. Salita ng Espiritu, katotohanan, kalayaan, at pag-ibig para sa lahat kahit sa hindi naniniwala. Makinig sa puso at masdan ang gagawin ng walang hanggang tunay na Diyos. Kaya pakinggan niyo ito. Ngayon, gusto kong sabihin muna na tapat ang Diyos. Tapat ang Diyos, di ba? At siya ay mabuti, labag sa kanyang kalikasan at imposible na hindi siya maging tapat at mabuti anuman ang ating pinagdadaanan. Walang kabuluhan, walang masama ang nagmumula sa Panginoon. May kailangang makarinig nito ngayon. Walang masama ang nagmumula sa Diyos. Ang Diyos ay mabuti at tapat palagi, anuman ang nangyayari sa ating buhay. Bawat isa sa atin ay dumadaan sa mga pagsubok. Bawat isa sa atin may mga sitwasyon sa buhay na hindi natin gusto. Bawat isa sa atin ay may kapamilyang nasasadlak sa problema ngayon. Karamihan sa atin, ako'y naniniwala sa bawat isa, pero karamihan talaga. Pero alam mo ba, ang Diyos ay tapat at mabuti at di tayo dapat makiisa sa espiritu ng kawalan ng pananampalataya o pag-iisip ng mababa sa katotohanan ng Diyos. Ang ating Diyos ay tapat, mabuti at apoy na tumutupok. Siya'y apoy na tumutupok. Ano man ang mangyari, walang makakatumbas kay Jesus. Kahit ano pang problema mo, kahit sino man ang may ano o anong tagumpay ang di pa dumarating, tapat ang Diyos. At si Jesus, si Jesus ang Panginoon ng lahat. Si Jesus ang Panginoon ng lahat. Kailangan mong maniwala diyan. Kailangan mong hanapin ang katotohanan. Sundin mo ang buhay na salita, hayaan mong tumanim sa iyo, lunukin mo't unawain hanggang sa di lang mo maintindihan, kundi maging ikaw mismo ang salitang iyon. Si Jesus ang salita na naging tao. Si Jesus ang salita na naging tao. At gaya niya, ganoon din tayo sa mundong ito. Ang Biblia ay dapat maisabuhay sa laman. Ang Biblia ay dapat maisabuhay sa laman. Ganyan talaga noon pa man, di ba? Kaya di natin binabasa ang salita para lang maintindihan. Binabasa natin to para maging katulad nito. Ang buhay Kristiyano, ang mga anak ng Diyos kay Jesus, dapat supernatural. Ang kapayapaan, kagalakan, at pag-ibig na iyong kinabubuhayan.
Pati ang iyong pananalapi, dapat supernatural, bawat bagay talaga. Tandaan, nang si Jesus ay nabuhay sa lupa sa apat na ebanghelyo, dapat tayong maging obsessed sa buhay niya at lahat ng ginawa niya, kaya rin natin, at bawat bagay na ipinakita niya sa pamamahala, lahat ng kilos niya, paraan ng pagharap sa mga bagay. Hindi kailanman nakipagtalo si Jesus. Uy pare, alam mo ba, si Jesus, si Jesus, nung nilapitan si Jesus ng mga Pariseo at Saduseo, napakahusay ni Jesus. Tandaan, si Jesus ang katotohanan. Nagtanong si Jesus, siya'y nagtanong. Hindi nila kaya, di nila kayang guluhin si Jesus. Sila'y nauutal, di alam ang sasabihin. Wala silang masabi dahil si Jesus ang katotohanan at ang katotohanan ay nasa loob ng bawat isa sa atin. Di natin kailangang lumaban. Di na natin kailangang makipagtalo. Di natin kailangang magpatunay. Dapat tayong maging ganap na pag-ibig at ipakita kung sino si Jesus. At dapat nating ituon ang ating pagkakakilanlan kay Jesus. Kaya ano dapat obsesyon natin kung kay Kristo tayo at sinasabi ng Diyos, ipako sa krus ang laman araw-araw? Kung ganon, ano dapat i-renew araw-araw? Ang ating pagkakakilanlan kay Hesu Kristo. Ito ang kailangan natin i-refresh kung sino si Jesus araw-araw. Araw-araw. Si Jesus ay hindi lang katotohanan, siya'y perpektong pag-ibig. Dumating lang siya sa lupa. Namuhay lang siya ng ganon. Namuhay siya ng perpekto. Ipinakita sa atin na ito'y para sa lahat ng nagbibigay ng buhay sa Kanya, kapalit ng kanyang buhay para sumunod sa Kanya. Para sa bawat isa, buhay na walang kasalanan, pinalakas ng Espiritu ng Diyos. Hey, at, nako, sige na, kailangan nyo talagang maintindihan to. Lahat ng ginawa ni Jesus sa lupa, dapat nating gawin. Tapos may kakaibang sinabi si Jesus sa Juan 14:12. Sabi niya, mas dakila pang gawa ang gagawin niyo. Gagawin niyo ang mga himala ko at higit pa dahil babalik ako sa Ama. Gagawin ko ang hihingin niyo sa aking pangalan. Ipapakita ng anak ang tunay na Ama. Humingi kayo sa aking pangalan at ito'y mga himala dahil pupunta ako sa Ama. Gagawin ko ang anumang hingin ninyo sa aking pangalan at ipakikita ng anak ang tunay na kalagayan ng Ama. Humingi kayo ng anuman sa aking pangalan at ito'y gagawin. Sinabi niya, anuman at kahit ano. Hindi nagmamalabis si Jesus nang sabihin, anuman sa aking pangalan ay mangyayari. Naghahanap siya ng mga anak sa mundo na tunay na naniniwala sa Biblia. Naniniwala sa katotohanan. Naghahanap siya ng mga anak na lubos na nag-aalay ng buhay, sumusunod sa Kanya at nagnanais ng matalik na ugnayan sa Kanya. Upang basahin ang Biblia, makilala siya ng mas malalim at maunawaan ang kanyang puso. Dahil ang kanyang puso ay ating puso. Nagpalitan tayo. Ang kanyang isip ay ating isip. Ang kanyang isip ay ating isip. Ibig sabihin, nasa atin ang pag-iisip ni Kristo. Nasa atin ang pag-iisip ng buhay na Diyos. Maniwala ka man o hindi, nasa iyo yan. Kawalan mo ng pananampalataya yan kung di ka naniniwala na may isip ka ng buhay na Diyos. Inialay ko ang buhay ko at di na ako nabubuhay, kaya si Kristo na ang nasa akin, si Kristo na ang nasa akin.
Para sa higit pang kaluwalhatian habang ang kanyang kaluwalhatian, ang pisikal na katangian ng Diyos, ay bumababa at nagsisimulang humipo sa akin. Binabago niya ang likas na katangian ng ating DNA sa isang bagay na imposible para sa tao. Hayaan ninyong magbigay ako ng patotoo tungkol dito. Binabago niya ang ating DNA sa imposibleng paraan at bibigyan ko kayo ng halimbawa nito dahil ako mismo ay halimbawa nito. Simula nung COV, hoy, COV, Kok, este, simula nung COV Ipis 19, oo, sinabi ko nga yan. Ang ipis na virus, simula nung COVID Ipis 19, yang maliit na demonyo ng virus na nakita kong gumaling ng paulit-ulit, may mga ulat ng doktor at patotoo, may pisikal na ebidensya, di ba? Hoy, nasa kalye ako araw-araw nitong buong coronavirus na parang ipis, Facebook Live, nagpapatong ng kamay sa mga may sakit doon mismo. Hoy, kahit sa mga may virus na parang ipis, walang makakaapekto. Imposible para sa anumang karamdaman, sakit o virus na makaapekto sa akin dahil kay Kristo sa akin, dahil ako'y anak ng langit at ipinanganak ng Espiritu. Nasa makalangit na lugar ako at doon, walang sakit, walang karamdaman, walang virus, walang kapansanan. Kaya't hindi ito makakaapekto sa ating namumuhay kay Jesus, lumilipad sa Espiritu. Wala talaga. Mga kapatid kong namumuhay kay Jesus at sa Espiritu, lahat ng sakit at karamdaman ay tumatakas. Nakakita ako ng dalawang beses na gumaling ang kanser ngayon. Nakakita ako ng dalawang beses na gumaling ang kanser ngayon at may isa pang gagaling sa kanser sa ilang segundo lang. Walang tatalo kay Jesus sa buhay na Diyos ng sansinukob, sa hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Wala akong pakialam sa paniniwala mo. Hoy, naglalakad ako sa katotohanan. Inalis ako ng Panginoon sa kasinungalingan ng demonyo. Inalis niya ako sa mundong ito. Alam mo ba, ang mundo'y kasinungalingan ng demonyo, panlilinlang at kalaswaan. Kaya sinabi ni Jesus, inalis kita sa mundo at ginawa kitang akin. Inalis kita sa mundo at ginawa kitang akin. Ang mundo'y kasinungalingan ng demonyo. Ang mundo'y kalaswaan, panlilinlang. Hindi ito katotohanan. Hindi ito realidad para sa ating mga mananampalataya kay Kristo. Ang totoo, hoy, ang katotohanan, ang realidad ay si Jesus. Si Jesus, ang kaharian ng langit. Pare, basahin niyo ang Biblia, unawain, at maging buhay na salita para di kayo abutin ng batas ng buhay. Hindi sila nalalapat sa mga tao, sa mga anak ng langit na ipinanganak ng Espiritu na naunawaan ng Galatia 5, Juan 4:16 at ang aklat ng Efeso na naunawaan ng 1 Juan 4 tungkol sa perpektong pag-ibig at nagpapakita nito sa laman ang kanyang perpektong pag-ibig. Si Jesus ay pag-ibig, hindi ang ating naisip o inakala tungkol sa pag-ibig. Nako, sige na, sige na, mahal ko kayo, mahal ko talaga kayo. Kahit ayaw mo sa akin, mahal pa rin kita. Wala akong pakialam sa sasabihin mo tungkol sa akin. Ang sinasabi mo tungkol sa akin ay walang kinalaman sa akin. Ang pagkakakilanlan ko ay kay Jesus, sa buhay na salita at katotohanan. Ang mahalaga lang ay ang sinasabi niya tungkol sa akin. Kailangan ninyong tanggapin ang katotohanang iyan. Sino ba ang nagmamalasakit sa sinasabi ng iba tungkol sa iyo? Hindi naman iyon ang katotohanan. Ang pagkakakilanlan mo kay Kristo ay ayon sa sinasabi ng iyong Ama sa buhay na salita at katotohanan. Sinasabi niya na ikaw ay banal, matuwid, at walang kapintasan. Kailangan mong paniwalaan yan at angkinin ang iyong makalangit na karapatan.
At mamuhay ayon sa kapunuan ni Kristo na nasa iyo. Binabasa ko ang aking Biblia. Binabasa ko ang Biblia kasama ang Espiritu Santo ng katotohanan. Kaya ganito ako lumakad. Kaya ko ipinapakita ang kanyang kaharian sa lupa. Kaya ako lumilipad sa Espiritu, Galacia Pimbo. Kaya ako may walang hanggang kagalakan na umaapaw sa lahat ng aking mga kapatid. Alam mo, dahil kay Kristo, kaya nating harapin ang imposible. Nilikha ka para harapin ang imposible dahil binigay sa iyo ng Panginoon ang lahat. Kaya ganyan ang lakad ko. Kaya ipinapakita ko ang kanyang kaharian sa lupa. Kaya mataas ang lipad ko sa Espiritu, Galacia Pimbo. Kaya may walang hanggang tuwa ako na umaapaw sa bawat kapatid ko. At alam mo, dahil kay Kristo, kaya natin ang imposible. Nilikha ka para gawin ang imposible dahil binigay sa iyo ng Panginoon ang buong kaharian ng langit sa Espiritu Santo sa iyo. May walang hanggang kapangyarihan ka, buong kaharian ng langit sa iyo, para pigilan ang panahon, lumakad sa tubig, buhayin ang patay, magpagaling, magpalaya ng demonyo, at maglinis ng ketongin. Kung pipiliin mong tanggapin lahat ng bigay ng langit at ni Jesus, nasa sayo yan. Pero sasabihin ko sa inyo to, ang tunay na mga anak, ang nalalabi sa mundo ngayon at mga kapatid kong kasama sa lupa, nako, sobrang nasasabik tayo. Nasasabik talaga tayo. Nakakakita ako ng libu-libong taong gumagaling, napapalaya at nagbabago bawat buwan sa buong mundo. At umpisa pa lang to, simula pa lang. Mahal lang natin ang mga tao. Mahal lang talaga natin ang mga tao. Ipinapakita natin ang kanyang kaharian dito sa lupa. Hindi kami nagmiministeryo, pero yan ang tawag dito sa salita ng Diyos. Mahal lang talaga natin ang mga tao. Pero ang simbahan at ministeryo ay naging marumi at watered down. Pero alam mo, binabago na ng Diyos yan ngayon. Binabago na ng Diyos yan. Ang tunay na eklesia ay di dapat nakakulong sa apat na pader. Narinig mo ba yon? Ang tunay na eklesia ay tayo, ang mga tunay na anak na lumalakad sa walang pag-iimbot na pag-ibig, nagbuwis ng buhay, kumikilos mula sa kaharian ng langit, namumuhay sa espiritu, gumagawa ng kapayapaan saan man, sila ang makikilala bilang mga anak ng Diyos, tagapayapa, nagpapakita ng awa, tulad ng ipinakita sa kanila, lumalakad sa kaunting salitang naunawaan. Hindi mahalaga kung gaano karami ang alam mo, ang mahalaga ay kung gaano mo ito ipinapakita sa buhay. Pwede mong alam ang Biblia, Griego, Aramaiko, Hebreo, pero hindi mo tunay na kilala ang Panginoon o nakatulong sa iba. Nagpapakabusog ka lang ng impormasyon. Hindi ibig sabihin nun na kilala mo na ang Panginoon. Ayon sa Unang Juan 4:7, 8, ang Diyos ay pag-ibig. Ang nagmamahal ay nakakakilala sa Diyos. Ang hindi nagmamahal ay hindi nakakakilala sa Diyos. Hindi mo kilala ang Panginoon. Kaya ang layunin ng turo ay maging ganap na pag-ibig.
Hindi makasarili ang pag-ibig, hindi hinahanap ang sarili, kaya hindi ito nag-iingat ng talaan ng mga pagkakamali. Handa itong ialay ang buhay para sa sinuman. Alam ng lahat na kilala ako na iaalay ko ang buhay ko para sa mga taong nakakasalubong ko sa kalye. Ang Panginoon ay magpapakita at sasabog sa pag-ibig, kagalakan, kapayapaan at kapangyarihan. Marami ngayong gabi, kapag ako'y pumunta sa kalye bilang kamay at paa ni Jesus, namimigay ng pagkain at damit, marami ang gagaling, maliligtas at maibabalik sa dati. Tinawag tayo upang mabuhay ng hindi makasarili, ipakita si Jesus sa laman, si Kristong niluwalhati, perpektong pag-ibig, at ilapit ang mga nawawala sa liwanag ng kanyang pag-ibig. Tayo ay mga sisidlan ng walang hanggang kapangyarihan ng kaharian ng langit at mga kamay at paa ni Jesus sa lupa. Tayo ay tinawag upang ipakita ang kanyang kaharian dito sa lupa. Sinasalakay ng langit ang lupa, sa lupa gaya ng sa langit, sa lupa gaya ng sa langit. Katawan ni Kristo, kung di mo pa alam, ikaw ang nobya at tayong lahat ay tinawag na maging ministro ng Ebanghelyo. Lahat kayo'y tinawag para akayin ang mga tao mula sa dilim tungo sa liwanag. Bawat isa sa inyo, milyon man o sa grocery lang, bantay ng anak, o online na nagdarasal, hindi kailangang harapan. Hindi kailangang harapan. Ang kailangan lang ay lumuhod ka, isipin ang mga tao at ibigay ang salita ng Panginoon sa kanilang buhay. Di mo kailangang pumunta kahit saan. Di mo kailangang pumunta kahit saan. Ang puso mo lang dapat ay handa. Sabihin mo, alam mo, Panginoon, luluhod ako ngayon, Panginoon, nakita ko ang mga tao sa Africa, sa Pakistan, Panginoon. Ngayon, ibigay mo ang iyong salita sa kanila, Panginoon. Ngayon na, at nagpapasalamat ako ngayon, Espiritu Santo, sa pagpapakita ng mga bagay at pagpapalaya ng kabuuan, buhay at pagpapanumbalik sa mga taong inilalagay mo sa puso ko. Salamat sa iyo, Haring Jesus. Salamat sa iyo, Haring Jesus. Pinupuri kita ngayon sa pagkilos mo sa mga bansa. Di mo kailangang pumunta kahit saan. Kailangan lang na ang puso mo'y nakatitig sa Kanya, sa kaharian. Hanapin ang kaharian. Ipakita si Kristong niluwalhati. Ipakita ang walang pag-iimbot na pag-ibig. Tumigil ka sa pag-iisip ng sarili mo. Tuwing nagkakasala tayo, ito'y dahil sa makasariling pagnanasa, pag-iisip sa sarili lang. Kaya sinabi ni Jesus, namamatay ka sa iyong sarili. Kapag hinahanap mo ang kaharian, lumalakad ng walang pag-iimbot sa perpektong pag-ibig. Paano mo papakainin ang laman mo ng kasalanan? Paano mo papakainin ang laman mo ng kasalanan kung hinahanap mo ang kaharian sa bawat sitwasyon at desisyon? Hindi mo magagawa. Imposible. Lumalakad ka sa pag-ibig, iniisip mo ang ibang tao. Hindi mo magagawa. Imposible. Gaya ng sabi ko, mahal na mahal ko kayo, mga kapatid. Araw-araw, nakikita ko ang Panginoon na gumagawa ng imposible.
Gumising at magsaya sa pagiging Kanya. Magsaya sa pagiging Kanya, alam na tama ka sa mata ng Diyos at ang dugo ang nagpalaya sa iyo sa kasalanan. Ito'y nasa kasulatan. Lahat ito'y nasa banal na aklat. Buhay na buhay ito sa akin. Sa mga nakikinig ng may dalisay na puso, may matataingang bukas sa katotohanan niya. Sa mga naghahanap at gustong makilala siya, idinudulog ko ang pag-unlad ng inyong puso't isipan upang matupad ang walang hanggang layunin ng tunay na Diyos para sa inyo.